Yung pong tungkol naman sa notaryo. Paano raw po ba nagpanotaryo to si Guteza? Pumunta siya doon sa opisina ng notaryo publiko?
Pumunta siya at ganito yan eh.
Mm.
Ang nakita ko, doon sa notarial details nung nagnonotaryo na abogada, doon sa Ermita ang opisina niya.
Opo. Mm. Opo.
Ngunit parang meron siyang ano eh, parang meron siyang parang branch eh.
Mm.
Naandun sa may Villaruel Street sa Pasay City.
Oo.
Oh. Kinunan pa nga niya ng ano, kinunan pa nga niya ng litrato eh, yung lugar eh.
Mm.
Hmm.
O eh nakalagay doon sa notaryo eh, notaryo publiko 24/7.
Mm.
Oo.
Saan ka naman nakakita? Ikaw ba Katunying, ka Jerry? Kung ikaw ba'y nagnotaryo 24/7 ba? Hindi ka na ba natutulog?
<laughs> Hindi kaya, kaya hindi niyo ba na i-consider yung scenario na baka hindi talaga yun yung abogado, baka staff lang niya yung
Gano'n naman karaniwan.
gano'n naman lagi eh, 'di ba? Pag pumunta nga, hindi pa nga ako nakakita ng aktual na abogado pag nagpapanotaryo ako eh. Pasensya na kayo. Eh, yung mga maliit ang transaksyon lang nung araw. Mm.
Ang karaniwan, ganon. Ay ito, lalo na ito, nakita ko eh.
Mm.
Oo.
Dahil parang isang nasa gilid lang ng kalsada eh.
Mm.
Oo.
Samantalang doon, yung talagang opisina niya, makikita mo sa notarial detail, nasa Ermita. Pero ito, bakit nando sa Villaruel Street, doon sa Pasay City? Sa makatwid, ginagamit niya yung lugar na yon, nag-assign siya ng isang staff doon o sekretarya kaya, makapalang tao siguro doon.
Oo.
Abay, doon lamang doon sa nakita ko yung book number niya, book number 8 na eh. Ibig sabihin talagang trabaho nila talaga magnotaryo. Para maramihan ito talaga.
Mm.